Sige pa forward pa. Itabat mo yung likod natin sa likod niya. Sige pa. Yan, okay na. Then full turn pa right. No? Sige go para umikot papuntang kanan. Then sige go. Sige pa kanan. Then pag nakikita mo gather na lang nakikita mo. I-straight mo lang muna Sige, straight Then, pag lumabas na yung harap Sige, straight pa konti Okay, then, pa-left naman Yan, nice Sige, so, go Yan, tignan mo na lang sa side mirrors mo kung papantay na siya Pakikita mo yan kung pantay na Sige, go, pantay mo na lang siya Okay, pagpantay na I Stop ka na Then, forward na lang Sige, go Stop, okay na yan